Og sa dihang naabot mi aning lugar nga wa na mo damha. Wala gid sa plano ning laaga. Katuod ba mo or pamilyar ba mo ani dapita? Mao din niya ang usa sa mga bag-ong sikat nga laganan karon dinhi sa Bislig City, Surigao del Sur. Mao din niya ang gitawag nila kawa-kawa sa Awog. Amo pong kanang awog murag sapa siguro na. Basta kay kanang kawa-kawa mao na siya murag kanang lingin-lingin gud nga mga murag nahimo siyang bowl ba. Basta kay kanang kawa gud porma murag nahimo siyang lutuan ni kawa. Kana gud oh, makita man pud nimo. Mao siguro ang gitawag nila ni kawa-kawa sa Awog. Dati siguro ko kita ni sa Facebook kanang trending po ni sa Facebook. Mao lang isa ni nga naa sa among bucket list nga among laagon unta diri sa Bislig. Og sa dihan naabot man dayon noon may diri pinabtik nga wa damha. Una nakalaag mi diri pero wa gid mi nakaligo kay wa mi dala mga sinina, wa mi dala mga ilisan. Pero tira ba gid untag lami ay salo maning tungura kay timing kaayo nga perti po ginita sa panahon. Namin ta kay humol-humol magrelax nya magambak-ambak kani ilahang ambakanan diri o lami ba kayo untag purma. Amo to diving board bagya po tawag gani kay sa panan-aw mangud bra magud ka ng ruler sa kong biyo. Pero kung ambakanan diha di pa na mao. Kay mao na ambakanan sa mga mahihina nila lang. Pero kani akong gitindugan mao na ang pinakahabog o pinakataas nga ambakanan para po ni sa mga hilig ug mga adventure ba, itong mga class S nga mga nilalang. Katong hilig ug mga extreme activity gani. Yan sa mga Disney princess, ah, pwede ra kayo diri sa ubos maghumol, maglangoy-langoy, pabugnaw. Nya nakanindot diri kay dili ibud kayo as in bugnaw jud kayo ang tubig. Sakto ra jud siya diri para sa ubang mga cold spring resort gani nga pati jud bugnawa. Kaya mao pag paghumol mo mangurog mong dayon imong panga. Kaingon dayon kag di nako. Pero diri ah, sakto ra mag-enjoy jud kag humol-humol kay dili kayo bugnaw gyud ang tubig. Pero presko gyapon kayo. Nya nindot pud jud kayo ang palibot kay grabe ka nature vibes ang ambience diri dapita. Mao nang kung makalaag mo diri dapita, ah, sure jud ko mag-enjoy jud mo diri ah. Pero kami man gud wa mo gud sa plano ni pagkalaga. Kinakalit ra ni pagkaanhia ba. Kay sa wala man gud kabalo kini man gung kawa-kawa sa Awog. Located man gud siya sa may barangay San Jose, Bislig City, Surigao del Sur. Nya nara gyud may importanteng tuyo diri ang lugar ah. Diri sa barangay San Jose. Nakanakita man mo ang signboard niya diri ah man dapita dining kawa-kawa sa Awog. Mao nga mo na na pong giapitan niya para sa mga gusto mo lag diri ah, pero wala katuod ay kabalaka kay ako'y bahala ninyo. Tudluan ta mo asa dapit niya agion. Basta kay pag-abot nimo diri sa may sentro barangay San Jose makaagi mo aning taas na tulay. Murag wa man siguro laing dako og taas nga tulay diri dapita murag kani raman guro. Basta kay pag-abot niyo aning dapita diri sa may tulay, hamadad kayo gamay tumoy lagi aning tulay.
Una.
Pag-abot niyo diri sa may tumoy sa tulay muliko mo diri pawala makita ninyo ning signage sa kawa-kawa sa Awog. Kunya naay prunton sa kanto. Basta kay pag-abot niyo sa may tumoy sa tulay muliko mo pawala. Dayon straight na gyud ninyo ning dalana. Kunya ayaw mo kabalaka kasi simentado na ning kalsadaha. Mura lang gyud og rough road tan-awon sa video diri dapita. Mahalapok man gud na manauga. Tungod sa ongoing nga ginahimo nga flood control project diri dapita.
Uy, uy, sana all.
Pero pag-abot nimo diri sa may unahan gamay, wa na pati nang hawana. Di ka ni sa may kanto tulay, bibiyahe dita og mga three kilometers pasulod padulong sa resort. Unya sa dili ba mo makaabot og resort, magyaan ninyo na ilang gamay nga payag dire or ilahang ticketing booth. Diri mo magbayad og entrance fee. Unya sa mga mutan na og pilang entrance fee, o barato ra kayo, tag fifty pesos ra per head. Unya ang ilahang cottage, dili ko sure pero murag free man yata kay wala man may gibayaran niya cottage. Entrance fee ra man ta mong nabayaran. Basta ka dili ko sure ha, just correct me if I'm wrong. Basta kay og makabayad na mo, tagaan na dayon mo ticket o resibo. Kunya pwede na dayon mo padayon ng biyahe. Nagikan nito sa may ilahang ticketing booth, unahan lang jud kayo gamay, mga pila lang jud ka metros, maabot na dayon mo diri ah. Mao na ba niyang dead end or Pinakatumoy aning kalsadaha. Unya diri ra pud ninyo ipangbili ninyo ang mga service. Ngita lang mo nindot nga kaplastaron nga pabor ninyo sa sakyanan. Unya pwede na dayon mo hinay baktas ba sa sulod. Tabok na dayon mo ani ilang tulay nga gamay nga simentado. Na hinahina dayon sa kanilang hagdanan. Hinahinay lang gyud dahil lagi pagdali. Slowly ba but surely. Kaya ang importante diha ang mahalaga. Mabot ra lagi ta. Bitaw oy, diri pa lang daan samtang gabaktas ka, ma-feel lagi nimo ang kapresko ug kabugnaw sa palibot. Unsa na lang kaha, makaumol-humol na gyud. Aw sa mo. Tanawa ra gud ninyo ng view, oh, di ba makaingon gyud mo, I love you. Pero diri sa ta diha, diri sa ta, kay maro di na gyud makaya. Kay ganina ra jud ko sig pugum-pugum ani niya. Pag-usap po sa nakanindot riya kay grabe kahinlo ug kalimpyo sa ilang shower room ug sa ilang C R. Kay tanawa ra gud na sinaw kayo. Nya bugnaw ug unlimited pa gyud ang tubig. Aw okay kayo. Nya katulang guro.
Baby, do you know what that's worth? Ooh, heaven is a place on earth. They say in heaven, love comes first. We'll make heaven a place on earth. Ooh, heaven is a place on earth. When I feel all alone, I reach for you and you bring me home. When I'm lost at sea, I hear your voice and it carries me.